Kung may mga boys na pinagselosan, sino naman?
<clears throat>
Sige nga.
Ah. <laughs>
<laughs> Sino?
That's, mga ano lang yung mga dating sa sayaw-sayaw.
<laughs> Oo nga, sayaw-sayaw.
<laughs>
Oo, mga katulad.
Mga love team, love team niya sa Day 7.
Oo, katulad.
Katulad. <laughs>
Ito naman, tayo-tayo lang eh. Dali na.
Sino ba?
Sabihin mo na.
Ah, naging ano? <laughs> Ikaw magsabi.
Dali na.
<laughs> Bakit ako?
We have 2 minutes.
Sabihin mo na. O, 2 minutes lang.
Oo, go.
Bilis.
Wala eh, no? Ah, si Victor pala dati.
Victor Aliwalas.
Ah, kasi, basta love team, siya yung next ko.
Ah, okay.
After ko siya eh, naging partner mo. So parang nagselos lang. Konti.
Oo, konti. Oo, <laughs> di ba? Ganun talaga.
Actually, mga partner niya sa Day 7 din.
Pera, napapag-usapan niyo as a couple?
Yes.
Opo.
Ito yung mga issues kasi, di ba, ng couples. How do you manage that? Talk lang.
Yes. Inuuna po namin talaga yung pinaka-kailangan.
Tama.
Kasi yung rules namin, lahat ng kailangan sa bahay, monthly dues, gas, ako yon. Tapos, mag-share lang siya. Kunwari, alam niyang, na ano na ni Art, tapos luho na to, na mag siya ng ibang bansa.
Right.
Ako siya na mag-offer, be, sagot ko na to. Pero gusto ko yung bills mo, automatic ako yon. Lahat ng
Oo.
Tuition fees.
kailangan sa bahay.
Napakaklaro, di ba? What would make you walk away, if there is any?
Kapag hindi niya na ako mahal.
Oh.
<laughs> Naiyak ako. <laughs>
Oh. Ikaw, Art.
Hindi ko masasabi kasi para sa akin, yung nag-join kami together sa marriage, parang yun na yun eh, guess ah.
It's forever.
Kung ano man yung pagsubok, dapat hindi.
That's true. At dahil dyan, may flowers ka rin. Di ba? <laughs> At, di ba, we have to do ice cream yummy.
Thank you, Tito Boy.
Can we have music?
Ay!
Dahil tribute to Wiggies ang inyong <laughs> negosyo.
Yes! Wiggies! Wiggies!
Paano ba?
Hey, go, Tito Boy. Ha. Okay, and up. Come on. Good.
Ice cream good.
Oh, yeah.
Parang ang galing nila tingnan. Ako hindi. <laughs> Nay, Tay, Kapuso, maraming salamat po.
<laughs>